Bukas na liwat ang pig-uopreser na educational assistance kan Overseas Workers Welfare Administration o O W A Bicol para sa mga aki ning O F W sa rehiyon. Kang nakalihis na Lunes, Nobyembre twenty, kan buksan kang ahensya ang online application para sa mga estudyante sa kolehiyo na madurar sundo sa Nobyembre thirty. Sigun kay Nika Matugas, ang Labor Communication Officer kang ahensya, thirty-six na kwalipikadong estudyante ang target nindang makuha sa bilog na rehiyon o pig-aranom sa kada probinsya sa Bicol. Makakaresibi ang mga ini ning sesenta mil pesos o treinta mil pesos kada semestre.
Included kasi si O W A sa migration cycle ng O F W. So, simula pa lang sa pagpunta ay pag-alis ng, ng O F W hanggang sa pagbalik, syempre, and then during employment nila sa abroad, hindi natin sila papabayaan. Kahit dependents nila, nandyan si O W A para itaguyod. So yan ang pinaka main core kung bakit nagbibigay ng, um, assistance eto si O W A.
Ngani na makalaog sa nasambit na scholarship, kinakaipuhan na lehitimong aki kang sarong O F W ang sarong aplikante, asin aktibong miyembro kang O W A Bicol ang O F W. Bukas man ini sa mga second year college students sundo fifth year college students ngunya na taon. Dapat single asin day malampas sa treinta ang edad. Kinakaipuhan man na eighty-five ang percentage kada subject, asin dapat na maipasar ang qualifying exam na gigibohon sa Abril sais sundo siyete, dos mil twenty-four.
eighty-four siya per subject, very particular ang O W A dyan sa requirement. Hindi na po siya eligible. Dapat per subject kasi tinitignan ng O W A yan. Pag eighty-five, ay pag eighty-four below, hindi na siya eligible applicant.
Saro sa napaggraduar kang programa iyo si John Christopher Sige kan Libon Albay, asin nagtatrabaho naman ngunyan sa O W A Bicol. Sabi niya, dakulaon na bagay na maging scholar kang O W A, urog pang labi ang sakripisyo kan sa iyang ina sa luwas kang nasyon, ngani makapagtapos na siya ning pag-aadal.
And ganun po, yung sweldo ni Mama is konti lang naman and hindi, hindi naman masyadong mataas yung rate noon. And si O W A po, na suportahan kami and hindi lang yung pag-aaral ko, syempre yung pamilya ko na din kasi medyo malaki naman yung binibigay ng O W A.
Mientras tanto, ang mga aki naman kan mga kwalipikadong O F W na incoming first year college student ngunya na taon, pwede naman na makapag-apply sa nasabing programa na madurar sundo sa Enero kinse. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.